I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga sa ginawang ito ng ating Donny Pangilinan na kung saan ay hinalikan niya nga ang kamay ng ating Belle Mariano na kung saan ay talagang hiyawan malala nga rito ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kahit ano pa nga gawin ng mga basher na panlilink sa ating Donny sa ibang mga actress ay talaga namang ito ang ating Donny ay wala ngang pake dito. At talagang hinalikan pa itong ating Belle sa harapan nga mismo ng mga bashers na kung saan ay talaga namang sobrang natuwa rito ang maraming bablis. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na marami pa nga talaga tayong ayuda na matatanggap mula sa ating couple. Lalong-lalo pa at marami pa nga silang kaganapan ngayong holidays na kung saan ay inaabangan na nga ito ng maraming bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.